So good morning. So Sunday ngayon. So papakita ko lang tong kung ginagamit ko na aking service, no. So itong service na to is makita nyo ay napinturahan na yung hood, bubong tsaka tailgate. So nilet go na to, unit na to, no. Nilet go ko na. Pinilitan ko ng diesel. So ito ay nineteen ninety-nine na uh, Toyota Tamaraw na Revo. Hindi yan Epix ha, Revo na G L X. So all power to. Yan. So ito talaga yung gamit ko. So nakita niyo naman siguro mayroon akong upload nito uh, halos one year ago na. So isang taon natin gamit to. Tapos uh, nilet go natin, nagpalit tayo ng Revo din pero diesel. So ito ay G L X, so all power, power steering, uh, power window, power side mirror, no. So ayan yung loob niya. Ayan yung loob. So automatic transmission to na seven K yung makina. So seven K E. So transmission nito walang problema, good shifting yan. Wala tayong naging issue dyan. So nagpalit lang tayo ng diesel. Ayan yung kanyang interior, dashboard, ah, likod. Tapos nandito pa yung ibang mga tools natin kasi ginawa nga ang kargahan to. Okay. So naging kargahan to. Ah, inalis ko lang yung kanyang running board, nilipat ko doon sa isa. Tapos naka aftermarket na rin to na mags, ayan o. So fourteen. So likod niyan, bagong pintura na din. Ayan. Okay. So meron tayong dahilan kung bakit nilit na natin to. Uh, urig-urig to, lahat-lahat yan. Kahit saan mo katukin, walang masilya yan. So yun ang nagustuhan ko dito sa unit na to. Ultimo bubong, pati hood. So G L X all power. Ito yung kanyang uh, emblem. Emblem sa likod. Ayan, G L X. So meron tayong rason kung bakit uh, nilet go na natin, no. So mamaya papaliwanag ko sa inyo para malaman nyo rin. So after kung mapatino to, ayan, nilagyan na natin ng head unit, aircon, pinatino natin, makina. So alam nyo naman na hindi to umaandar nung kinuha natin, no. As is where is. So ayan, makina natin, seven K na E F I, power steering. So battery niyan bago, ayan, no. So papakita ko din sa inyo yung sinop natin na unit. So yung sinop natin na unit is mas mataas yung modelo, kaya lang hindi siya all power. So ibig sabihin hindi siya naka power window tsaka power side mirror, pero power steering naman siya, no. So papakita ko sa inyo yung uh, ipinalit na unit. So ito wala tayong naging issue dito.
Good running condition yan. Uh, kahit kinarga natin ng mga tools, battery, uh, inuwi natin ng Cavite, Quezon City to Cavite, Imus. Linggo-linggo yan umuwi, walang problema. So balik tinanggal ko na pala yung ano, uh, R F I D niyan kasi sa akin nakapangalan yun. Para iwas tayo sa uh, charge. Mamaya ginamit ng ginamit nila, nagkakaroon ng utang yan. So hindi nila uh, sikasuhin yung load, mamaya magkaroon ng utang, tayo yung sisingilin. So nangyari kasi yun sa isang sasakyan namin na tuloy-tuloy lang yung utang, daan ng toll gate kahit na low, low balance o wala nang balance. Yan. So mags na ito, okay pa. Pero ito yung mags ito is doon to sa sinwap natin ano. Mas gusto ko kasi yung O E M lang na mags. So papakita ko sa inyo yung pinalit natin. So ayan. Makinis na siya ngayon, no? Napinturahan na. So yun. Yung ipinalit natin is Revo din na two thousand four. Ayan. Okay. So ito ay D L X. Ayan. D L X diesel, no? So pinalit natin. Kinuha natin yung O E M na mags ng Revo. Yan kasi mga gulong yan, bagong palit ko. Kinuha natin yung lahat doon. So ito yung ipinalit natin. Hindi siya naka power side mirror. Yan. Manual din yung ating bintana. So medyo mataas na yung mileage nito. Pero ang makina ay napaka goods pa. Oh, manual transmission, syempre. One click yan. Yun. Tapos malamig aircon. So interior niya is nagpalit ng pang B X two hundred yata to o pang S R. Alam ko pang B X two hundred to, ganitong leather. So gusto lang nila merong armrest saka merong lagayan ng cup. So ito hindi na maganda yung upholstery. Papa-reupholstery na lang natin. Tapos yan, kita nyo naman punit yung upuan. Tapos sa middle na seat yan, naka leather na seat cover. Tapos ang ginawa nito nung dating may-ari is naglagay ng third row. Ayan, nilagyan nila ng third row. So ito mga gamit na to is sa atin na to. Ayan, nilagay lang natin dyan. So naglagay sila ng third row. So sa ceiling walang, walang problema, walang punit. Ah, blower ng aircon sa likod, walang mga basag. So dun sa isa natin is uh, wala nang direksyon yung mga louver natin.
Overall, repainted siya, matagal na. Pero hindi naman siya bugbog, hindi pa siya lamog. O, ayan. So makina natin is two L. Papakita ko rin sa inyo. So two L ang makina. Ayan o. Diesel. Okay. Yung hood is binuga ng flat black. So okay pa naman overall siya. Nagagamit ko na rin. Uh, bali pang three days na natin na gamit ngayon to. So ang naging ano nito, no, naging system ng pagbayad natin is add swap tayo, no? So nag-add swap tayo para makuha natin tong unit na to. So dashboard buo, intact. Lahat intact. So ang rason, no, kung bakit ko isinwap yung aking gasolina na Revo dito sa diesel na Revo, tapos nag-add pa ako ng medyo malaki din. Since na sa buy and sell kasi ako nagtrabaho is gusto ko na rin pasukin yung pagba-buy and sell, no, sa sarili kong uh, puhunan. So gusto ko pag nagbinta ko ng sasakyan is sarili ko na yung puhunan para pagdating sa presyuhan is wala na akong intindihin. So sarili ko na lang, no, hindi na ako mag uh, antay pa ng desisyon ng iba. So ito is hihimasin natin. So umpisahan na natin ngayon yung pagba-buy and sell natin. So yan. Ito sa magkakagusto lang. Legit yan yung mileage yan, two hundred eighteen. Pero sa makina, goods na goods yan. Walang blow by, walang usok, walang talsik, malamig yung aircon. Uh, power steering. Makikita nyo naman yung ating manibela. Ayan o. Hindi pa yan, hindi pa yan lamog. O ayan. Busina natin. Dashboard buo. Ayan. So ayun, kaya ako inilit go yung ating gasolina kasi mas mababa yung bintahan ng gasolina natin na Revo, tapos medyo mababa yung model kasi nga ninety-nine lang yon. Ito naman is two thousand four model na D L X siya pero diesel, no? So medyo mataas yung bintahan ng diesel. Kaya ako isinwap yung aking personal na gamit na Revo. So ito naman is ginagamit-gamit ko para ma-observe ko yung ibang mga papalitan before natin siya i-dispose. So, so far wala naman ako nakitang uh, kakaiba or yung palitin dito, wala naman akong uh, nakita na major na problema. Ang gagawin lang natin dito is ibabuffing natin yung buong body, yung pintura niya. So para ma-check natin kung yung ibang part na may gas-gas is matatanggal pa ba sa buffing. So ayun. Ang ipinilit natin is two thousand four model D L X. So soon for sale to. Uh, pasukin na natin yung pagbabuy and sell. So umpisahan na natin dito sa unit na to. So meron kasi akong mga binibenta dati pero hindi ko puhunan yon, no, hindi ko solo. Meron man is fifty fifty. So mga old model na mga multicab. So ngayon umpisa tayo sa Revo. Tapos meron tayong uh, kinuha pa na L three hundred na old model yon, ninety-six, pero pinare ko natin, pinare-paint. Okay? So yun lang. So ang naging rason natin kung bakit to kinuha, no, pambenta natin, mag full time tayo sa uh, pagbabuy and sell ng sarili nating unit. At the same time gumagawa pa rin tayo sa buy and sell para meron pa rin tayong weekly na kita. So ito naman is uh, gamit benta, no, since wala pa tayong puhunan na pangbili ng panggamit talaga na personal. So ito is gamit benta muna. So goods na goods to, walang overheat. And uh, yun lang. So kompleto papeles, naka aircon, power steering, uh, makakapal lahat ng gulong, ano pa ba, manual transmission na good shifting. So sa automatic kasi, no, ah, uh, o nga idadagdag ko lang, no, sa mga automatic transmission ng mga old model is yung mga buyer din yan is tinitingnan palagi yung automatic transmission. So pag old model kasi, meron niyang uh, kadalasan problema sa transmission, tatlo yan. Una, kapag malamig, walang drive o kaya walang reverse, no? Dalawa lang yan. Kailangan painitin mo muna bago magka-reverse or bago mag siya magkaroon ng drive. Pangatlo is kung walang shift shock, no? O yung tinatawag na kaldag. Kapag ka i-shift mo na siya sa reverse or sa park, dapat wala siyang kaldag or hindi umuuga yung body ng iyong sasakyan ng malakas. Okay? So yun yung kadalasan problema ng mga old model na sasakyan. So una, dapat may reverse kapag malamig, dapat may drive kapag malamig, tapos good shifting siya, no?
Ibig sabihin maganda yung tiptoe na, maganda yung shifting niya. Tapos dapat walang shift shock. O, yun ang tatlo kapag ka bumili kayo ng mga old model na sasakyan. So sa mga modelo kasi is ang problema lang yan, shift shock lang. So, minsan naman nakukuha lang yun sa uh, linis-linis ng mga filter o palit ng fluid, C V T fluid or E T F. Okay? So yun. Umpisa ngayon is umpisa na natin mag-buy and sell. Umpisa tayo dito sa Revo tsaka sa L three hundred. Okay? So yun, yun lang. Patayin na natin. So yun lang naman ang ano natin dito. Kaya natin i-let go yung ating uh, gasolina na Revo. So ayan. So yung running board nito is ikakabit natin mamaya para pugi tingnan. May running board siya. Kahit D L X siya pero merong, ito yung sinasabi ko sa inyo na ano, may mga gasgas na ibabuff kung matatanggal pa ba. Okay. So yun, yun lang.